So what's up mga keepers, for today's video, update tayo sa ating isda and then papakita natin yung mga pour out natin na guppies. Bago mag-umpisa ang video, mag-shoutout muna tayo ng ating mga solid supporters na si Mark Leo Rabulan Lucelo from Antipolo City, then kay James Perez Opsima from Davao City, then kay Carl, kay Mark Brian Soran, Ramil Sarba, Arot Ka, Team Paulo Tarog, and then kay Ali Pisha. Let's go guys, update na tayo sa ating backyard. So what's up guys, punta na tayo sa ating backyard yan, oh. Dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga betas. Tambuer and S R, mga super red. Mga four breed natin to. Wala pa tong mga na female na iba. Hanap pa tayo. Ito yung mga pour out natin ng mga dem, mga Dumbo Ear. Yan o. Mga breeder size na po yan. two fifty lang po ang trio ng dem natin. Budget meal lang po. Dito naman sa ating Purple Dragon. Yan o. Dito, wala pa tayo ditong pour out. Konti pa lang kasi. Yan o. Isa pa lang ang male na nakikita ko dito. Yun o, sobrang solid. Ito walang laman. Dito naman sa ating feeder koi. Wala pa tayo ditong pour out. You know. Wala pa kasing mga male. Namatay kasi yung dalawang male natin sa feeder koi. Ito yung mga pour out natin. Full gold. You know. Sobrang raming pour out natin ng full gold ngayon. Bibigay ko na lang so, ito sa inyo ng three hundred trio. You know. Mga budget meal na lang. Sobrang rami na kasi. Ito naman yung ating Tuxedo short body. Dito, medyo priceless to. Mga nasa six fifty ampere nito. Yan o. Short body, red eye. Yan o. Sobrang ganda kasi niyan. Then, dito naman tayo sa ating mga beta. Yan o. Marami tayong out dito mga beta. Konti na lang yung iba. Ito, wala pang laman. Then, ito, mga pour out natin na beta. Yan o. Mga half moon. And then, dito naman sa ating Y K C. Ang price pa dito ay two fifty ang trio. Yan o. Mga big mama na. Mga jumbo size na. Yan o.
Mga pour out natin. Ito naman yung ating mga tag fifty na silver koi. Yan o. And then may mga beta na dyan na female. May black samo and S R, yung super red natin. Mga female lang dyan. Hinaluan ko na ng mga guppies na silver koi. Then dito naman yung ating mga P K B M na fry. Yan o. Sobrang rami ng P K B M na fry natin. Sana mabuhay itong lahat. Para sa next na parapol natin, paparapol tayo ng P K B M short body na glitter eye. Yan o. Ito naman yung ating mga fry ng Purple Dragon. Yun o. Mga Purple Dragon natin yan. Mga maliliit pa. Ito naman yung ating mga albino full white. And may Yamabuki tayo dyan na four piece na Yamabuki. Mga orange. Ito naman yung ating mga feeder. Dito sa feeder, naubos yung stock natin dito. Nabili kasi agad yung mga stock natin. Naubos agad. Bininta ko lang kasi ito ng tag two fifty. Then dito naman tayo sa ating mga tetra. Yan o. Mga breeder size na tetra. And mga junior size na danios. Then dito naman yung ating mga fry sa atin na tuxedo na short body na balloon. Yun o. Makikita nyo, fry pa lang sila pero balloon na sila. Yan o. Maganda guys. Maliliit pa sila pero parang botete na sila. May mga kulay ng iba oh. Ito naman yung mga dem natin pa. Marami tayong pour out na dem. Dito tayo, di nakita. Yan o, mga dem natin. Ito naman tayo sa ating Blue Dragon. Sa Blue Dragon guys, marami tayong pour out na Blue Dragon. Yun o. Mga Blue Dragon natin. Marami tayong pour out na Blue Dragon natin. Bibigay ko na sa inyo dyan yung mga pang-pet na quality. Bibigay ko na lang ng tig one hundred. Sa mga quality naman natin na for breeding naman, makapapalabas tayo dyan ng five hundred pair. One pair. Yun o. Dito naman yung ating mga Yamabuki na fry sa ating repta. May isang P K B M oh, yun ang fry. Mga Yamabuki natin. May mga dap niya kasi dyan, kaya dyan ko linagay sa repta. Ito naman tayo sa likod. No. Ito naman yung ating mga H B Blue. Dito naman, ang palabas ko dito sa ating H B Blue ay sa Juby size ay mga tag fifty na lang po. Yan o. Tag fifty na lang yung ating H B Blue. Then dito sa ating albino full white naman tayo. Yan o.
three fifty ang trio natin sa albino full white. Mga breeder size. And may G B T tayo, yung tinatawag na golden blue tail na balloon molly, you know. Naghahanap ako niya ng male. Ito naman yung ating mga kinross dati na feathered and full gold, you know. Okay natin. Mga feathered and full gold. Dito naman nakalagay natin yung mga balloon molly natin. Ano, galing to kay Shin and then kay Amil. Shoutout sa inyo par. Ano. Ito naman yung ating R D S S. Yan o, mga R D S natin. Medyo marami na rin. Yung mga baot na tayo dyan, mga two pair lang. Dito sa P K B M naman tayo. Yan o. Mga breeders na dyan. Nakatago pa yung iba oh. Yan o. Dito yung green water natin. Pakain natin to sa ating Daphnia starter. Yan o. Ni-stack lang natin dyan. Naman tayo sa ating A B M, mga electric blue Moscow. And then P K B M na fry. Ano? Solid. Ito, pinapa-green water pa natin to. Ito naman yung ating R D S S. Dalawang R D S S natin. Yung isa ay half moon and then yung isa naman ay solid yung pattern. Dito naman tayo sa ating mga gold dust na for sale. Dito, mga ribbon type na gold dust natin guys. Ano? Maganda. Two pair lang yan. Dito naman yung ating silver koi. Ano? Tag two fifty lang po dito ang trio. Yan ang mga breeder size na po yung ibibigay ko sa inyo. Yan po. Sobrang rami ng silver koi natin. Alisin muna natin yung dumi. Ano? Okay, so hanggang dito lang ang ating vlog guys. Pa-follow naman sa ating page na K B Keepers, then pa subscribe naman ating YouTube channel na K B Keepers Vlog, then pa pindot naman notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys.